Hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni Jesse James.
Senator Robinhood.
Kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa. Eh, mainit din ho ang ulo ko, pero hindi ko pa naman nagawa yon. Hindi naman ako ganon. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo dyan kung gusto mo. Pero pag may baril na talaga, iba na yun eh.
Of the Senate President.
Yeah, go ahead. You have the floor.
Uh, there appears to be at least a, a move to try to have a special law with regard to road, road rage incidents where there is no complainant. Uh, as a legal practitioner of thirty-five years, uh, there's always a problem with that, no? Uh, especially when you come go to court and then you there will be a need for witnesses. Uh, if it's just the people of the Philippines, then we might have a problem. Uh, our courts will always try to convict on the basis of the existence of uh, proof beyond reasonable doubt, and it might be difficult to achieve that level of uh, well standard if there is no witness who will go to court and then will testify as to what uh, is of his own personal knowledge. Uh, that being said, uh, the P N P has filed a case of alarm and scandal, and this complaint was filed by the P N P uh, Q C P D itself. What we have here, uh, honorable senators, is proof of the existence of or the commission of a crime. The C C T V itself is proof. And the evidence can be attested to by the C C T V operator, the barangay people who installed the C C T V cameras. If you take a look at the C C T V, there's actually a person there who can stand as a witness. And the, uh, Mister Bandiola himself mentioned the security guard. He can easily be identified to be there at the scene of the crime, even if he does not testify. And if the P N P warrants it, there can be the basis for criminal charges, not just for alarm and scandal. I mean, with all due respect. Uh, easily po, nakikita ko po is attempted homicide. Why? Because Mister Bandiola himself says, kailangan niyang isandal yung manibela niya doon sa sasakyan eh. Otherwise, titilapon siya and baka may makasagasa pa siya sa, no, na dumadaan na sasakyan sa likod niya. That act of swerving very, you know, very abruptly, muntik na matumba yung siklista. To my mind, that is already attempted homicide. There's an intent to harm, and uh, well, homicide could be the possible effect. Uh, grave threats is also very evident. Um, and of course, slander by deed, no? Which is pag binatukan mo isang tao in public, which caused uh, damage to his reputation. I mean, there are sufficient basis, and you don't need a witness.
But that being said again, what if there was no C C T V camera? So that's why I had also proposed, ano, if there is a way by which the Senate can probably increase funds, no, for all of our barangays uh, to have these C C T V cameras. Kasi kung ganyan uli na walang testigo, actually, pe pwede pa rin po na yung taong makagawa ng krimen ay mapapa, mapapapanagot natin sa mga husgado because there is proof. Thank you po.
Thank you, Senator uh, uh, Attorney Fortun. Go ahead, uh, Senator Tolentino. You have the floor.
I, I, I still have to, I failed to listen to the testimonies earlier, but I, I can vouch for, there might, there might have been some uh, earlier lapses, but I can vouch for the integrity of General Nick Torre here. And uh, General Maranan, you have uh, several uh, big shoes to fill in and follow. So, General Torre, you can be credited for the three-minute rule. Wala pa sa Pilipinas yun. Once, uh, once an incident happens, Quezon City Police would normally respond in, in three minutes. When I was M M D A chairman, wala pa kaming gano'n nun eh. Ah, dito sa Metro Manila. So, kung ano man yung nangyari dyan, siguro bigyan natin ng chance magsalita ang Quezon City Police District as well as General Maranan. Ah, I, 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 I assume that you assumed a few, a few <laughs> days ago. Ah, mahaba-haba pa yan. And siguro, looking forward, pagtulong-tulungan na rin po ito. May bicycle lane po kaming ginawa no, nung M M D A ako sa Commonwealth. Meron po sa ano, lampas na ng Quezon City, papuntang Marikina, sa University of the Philippines area. So kagaya po ng sinabi ni, ni, ni Senate President, I think it's about time that we craft a, a standalone remedial measure here. But uh, as to the personality of Nick, I, I can vouch for you, sir. Uh, matagal-tagal ka pa sa serbisyo at ganoon din kay General Maranan. Yun lang po, uh, Mister Chairman.
Thank you. Thank you, Senator Tolentino. General Maranan, be sure to maintain the three-minute na response na ginawa ni General Torre, ha? Eh, dapat ma-maintain nyo yan. Sayang. Sayang kung hindi nyo ma-maintain yan. Yan lang ipagmamayabang natin sa P N P na may mga ganun tayong ah, system na gumagana. Ah, tuloy mo yan, tuloy mo. At ah, kapag ikaw ay mabulyaso, resign ka agad. Umalis ka agad dyan. <laughs> Gayahin, gayahin mo si General Torre. Ha? Gayahin mo. It's a very commendable act. Uh, uh, alam mo na, sa atin sa P N P, ang daming kapituko dyan sa posisyon. Kahit na parang, parang bugbog na masyado yung mukha, puro bukol na, ayaw pa rin umalis hanggat hindi issue ng order. So, ganyan lang tayo. Thank you. Thank you for that. Uh, sino pang gusto magsalita, ma'am? Ma- Ma'am Bia Bunao, you have the floor.
Magandang hapon po. Salamat po, Chair, Chairman and dear Senators. Um, kasama po kami dati dun sa mga naghatid ng ah, signatures para isupport si Senator Cayetano for her bill. And then nakita rin po namin yung mga linaunch ni um, Senator Tolentino na mga bicycle lanes. So kami po sa Kalyatistas, we're a small movement uh, working towards the promotion of road safety at pakikipagkapwa sa daan. Um, road rage is an offshoot of a vari- variety of factors. Having a bad day, reaction to inappropriate road infrastructure, perceived poor enforcement, miseducation on traffic signages, or plainly just having a negative attitude when you leave your home. We have all been focused on the road rage issue, and we would like to highlight one of the causes that led to it. Simply, the bicycle lane was not respected, and most bicycle lanes are not really strictly enforced. What the hi- incident highlighted is that the non-enforcement of a lot of bicycle lanes um, also lead to a surge of car-centric mentality and the growing need to address the safety of the growing population of the bicycle community. Our road network must cater to everyone and the vari- varied needs, mobility needs of those especially in the vulnerable sectors. Um, we must remember that women, people with disabilities, children, and also even pedestrians use the bicycle lanes. We hope that the following questions help guide um, and help fast, uh, fast track those bills already in place. Um, para pagka nasagot po yun, uh, yung mas madali po natin maalala kung bakit natin kailangan i-fast track yung bike-friendly and pedestrian-friendly cities. Does the uh, are road crashes within the bicycle lanes immediately attended to for health and justice concerns? Does the bike lane implementation uphold the Philippine Road Safety Action Plan? Lahat po ng agencies are um, nag-sign into that Philippine Road Safety Action Plan of twenty twenty-three to twenty twenty-eight, which aims to reduce the road uh, road injuries and deaths by thirty-five percent. Dahil sinasabi po from two thousand eleven to two thousand twenty-one, yung road injuries and deaths natin nag-jump by at least thirty-nine percent. So, does the bike lane encourage more women, youth, and elderly to ride their bicycles? Are the post-crash protocols administered efficiently and with dignity? Madali ho ba mag-file ng kaso?
Naasikaso ho ba agad pag dumating ka sa ospital? Tama ho ba ang pagtala ng road crash incident? Accurate ho ba yung nasa blotter? Tama ho ba yung format ng pag-report pagka linabas ito so that yung datos ah, reflective dun sa gagawin yung policies? Kagaya ng tinanong nyo po kanina, ilan, ilan na ba yung kaso ng road rage? Depende po kasi yun sa pagtala rin kung paano siya inimbestigahan. Siguro na sa, ah, madali ho ba mag-file ng medico legal? Ah, kaya ko po siyang tanungin na ganyan kasi ako po naging hit and run ah, vic- survivor ako. Ah, I've been bike commuting for more than twenty years and the hit and run ako one time and I had a hard time uh, during the whole process. Um, na-experience ko na ako mismo ay nag-investigate ng all the C C T Vs na dinaanan, et cetera, et cetera. So, siguro po, aside from shedding light on how our bicycle lanes are not really safe, kailangan rin po natin makita yung mga processes that happen after a crash. Yung post-crash response, which is pillar Pillar five yata ng ating PeerSAP, yung Philippine Road Safety Action Plan, yun po yung nane-neglect lagi. Um, paano po natatala ng maigi yung road crashes and yung mga ah, yung data na nagagather doon. Um, lastly po, our road safety campaigns launched to actually shed light doon sa mga misconceptions. Kanina po, um, tinake note ko yung mga yung mga questions rin nyo po. Um, like, meron pong na-mention kasi na yung sa bicycle lane, dapat nandun lang yung cyclist. It's a misconception. The bicycle lane is not supposed to box in the person on a bicycle. It's supposed to keep the motor vehicles out of the bicycle lane. Yun po yun. At yung pag hindi respeto doon or basic following the rules, doon po tayo nagkakaroon ng problema. So baka pwede rin po meron tayong campaign within uh, whether it's legislation or education sa ating yung sa educational system, no. Yung basic Filipino value na alam <laughs> naman natin lahat ng pakikipagkapwa. Um, kindness is a Filipino value, yung pakikipagkapwa that we can practice daily. It should become a habit. When it does, it will transform our roads. Let's make kindness and pakikipagkapwa sa daan a walking, a riding, and a driving skill. Dapat po maging skill ang pakikipagkapwa so that we can all <laughs> avoid yung road, at least that road um, rage na phenomena that we are uh, expecting. There are some car companies who have announced that they will flood the market with one hundred thousand new units this year. What does that mean? We will have more cars. And when we will have more cars, we will need to protect the vulnerable sectors. And we hope that the bicycle lanes that have already been um, built, hindi po siya mawawala, hindi mag-fade yung paint, at kung hindi, mamimaintain pa siya. Maraming salamat po sa time ninyo.
Thank you, Ma'am Mia Bona, for that, uh, for what you shared to us. Kung pwede, ma'am, kung meron kang kopya dyan, pakibigay sa COMSEC.
Yes, sir.
Thank you, thank you. Salamat po.
Po namin.
I would like to give the floor to Senator uh, Robinhood Padilla for his uh, questions. You have the floor, sir, and uh, please take over for a while. Uh, share break lang ako.
Well, maraming salamat po, ah, Chairman. Ah, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, siyempre po sa aking idol, Senator Bong Revilla. Ah, alam nyo, malungkot ako eh. Malungkot ako dahil ako isang taong nagbayad ng kasalanan ko, Sir Gonzales. Nung ako ay dumaan sa ganyang init ng ulo, bumuno ako ng tatlo't kalahating taon. Ito po kasing kaso na ipinatong sa inyo, alarm and scandal, one day to one month. Isa lang masasabi ko, Sir Gonzales, napakaswerte po ninyo. Sapagkat ito pong nangyari na to para sa akin, apektado po dito yung mga responsible gun owners na kami, nabanggit kanina yung may muntik nga akong nalaglag sa upuan kasi napag-usapan na naman yung kriminal, buti na may absolute pardon na ako. Nabigyan kami ng pagkakataon uli na magkaroon ng, ng baril. Kasi yung baril, pwede yung depensa yan, tsaka sa sports. Hindi yan opensa. Hindi yan isang bagay na para kang nakainom ng gin, ang tapang mo na pag may baril ka. Sana, kasi kalmado na kayo. Nung dumating kami, kalmado na kayo. Kaya hindi na kami maka, makaporma dito. Parang ayos na kayo eh. Ayos na kayo. Ayaw magreklamo ni Sir Bandiola. Alam niyo, sir, tama naman yung arrive mo eh. Na, sabi nga sa English, when you become a parent, having a principle is uh, not a priority. And bilib po ako sa inyo sa o, o, oras na yon sapagkat pinoproteksyonan niyo yung pamilya niyo. Pero bilib din ako dito sa anak ninyo. Kasi itong ganap na to, sana wag nang maulit. Kasi pagka ito, walang naparusahan dito, boss. Alam mo naman ang ugali ng mga Pilipino, op, nakalusot, baka ako makalusot din. Eh mahirap naman mag-init-initan ng ulo dito, malamig na lahat ng ulo nyo. Pero ako talagang, chairman, malungkot ako. Malungkot ako sapagkat Hindi naman sa gusto ko po kayong ma, ano, no. Kaya lang, siyempre may nagawa kayo, boss, eh. May nagawa kayong isang bagay na kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa. Eh, mainit din ho ang ulo ko, pero hindi ko pa naman nagawa yon. Hindi naman ako ganon. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo dyan kung gusto mo. Pero pag may baril na talaga, iba na yun eh. Eh sana, wag nang maulit ito. Tapos napanood ko po po kayo, sabi nyo dun sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga.
Your Honor, ah, i-disable ko lang siya kung talaga susugurin niyo po ako. Kasi sabing inamin naman po niya kanina na wala pa po kayo. Susunggaban niya ako talaga. Susugurin niya ako.
Pero babarilin nyo.
Sa paalam po, siyempre, para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera tsaka may edad na rin po ako eh.
Ba't po ba kayo naglabas ng baril?
Eh kasi si- susugod po siya sa akin. Pagbaba ko po kasi nanlilisik yung mata niya. Ang patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, nag, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para ah, huminto lang po siya ng pagsugod sa akin, if ever susugod siya, which, which inamin naman po niya.
Eh, alam mo, sir, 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 hindi ko po matatanggap kasi tayo gun owners tayo, responsible, bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas, sir. Ah, pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasa ka na ng baril. Ay, wag naman po.
Your Honor, ah, kaya po, inihingi ko po ng tawad kanina po yun.
Opo, opo. Wag niyo na pong i-justify, sir.
Your Honor.
Okay na po yung na humingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. Ta- tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay, pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni Jesse James.
Senator Robinhood Padilla, if, if I may ha, hindi lang.
Opo. Opo.
Alam mo, sir, next time, ewan ko kung maibalik pa sa iyo yung privilege to own and possess a gun. Kung maibalik ha, kung maibalik, sakaling maibalik. Pero I'm not assuming na ibalik. Uh, sigurado ako mukhang malabo na. Pero just in case, if you're given a second chance, dapat ganun ang gawin mo. Oh. Nanlilisik yung mata niya. Binatukan mo, di ba? Pak! Binatukan mo. Tapos nanlilisik yung mata niya. Kung hindi ka trigger happy dapat, gumanon ka na lang sana, oh, op! Wag ka, may baril ako, bubunutin ko ito kapag uh, patuloy kang uh, Mag-assault sa akin, bubunutin ko, may baril ako. Siguro matakot rin niyo siya kung uh, abante siya, di ba? Dapat, kasi nagbunot ka, kumasa ka. Pero kung hindi ka bumunot, sabi, may baril ako, may baril ako ha, huwag kang lumapit. Mas uh, makuha mo pa yung simpatiya ng publiko kung ganun.
Tama po.
Ha?
Tama po kayo, Your Honor.
I'm just giving you uh, an advice. Go ahead, Senator Robin Padilla. Please continue.
Salamat po, Chairman. Ah, Sir Bandiola,
Yes, yes po, Your Honor.
ano pong na, opo, naramdaman naman ninyo nung kinasahan kayo ng baril?
Siyempre po, bilang isang ordinaryong tao, kahit sino po matatakot pag kinasahan kayo ng baril.
Opo, ba't naman po kaya siya umabot doon na nagkasa ng baril?
Ah, kasi po, noong una, binatukan niya ako eh. So, normal reaction po natin, pag binatukan tayo, magre-react po tayo.
Hindi niyo po nakitang may baril siya.
Ah, hindi ko po kaagad nakita eh. <laughs> Doon ko na lang na ano, nang bumunot na siya po.
Na yung baril niya. Bakit po ba kayo nabatukan?
Ah, dahil doon nga po sa pagtapik ko sa kotse niya nang pumasok siya sa bike lane, yun na po na alanganin na po ko sa pinasukang yung space po, alanganin na talaga na pwede nga po ako matumba, na makatama ako ng tao o matumba po ako sa kotse niya at masagasaan po ako.
Ay inaamin niyo rin po na uminit din ang ulo po ninyo.
Do, nung time na po yun, Oron, wala po akong naramdaman na inta o normal reaction ko lang po na tapikin kasi para nga po ma-call out yung attention niya na oh, ginigitgit mo na ako sa bike lane. Nasa loob ka na ng bike lane eh.
Doon naman po ba uminit ang ulo ninyo nung tinakip, tinapik po kayo?
Your Honor, ang bangga po niya sa likod ko, kaya kong pagpasensyahan sana.
Opo.
Pero yung sinuntok po yung kotse ko at saka dinerty finger ako, doon po ako nabigla, hinabol ko po siya.
Okay, Chairman. Maraming <laughs> salamat po. Basta isa lang ang paalala ko po sa lahat ng nandirito at sa mga nanonood. Ang baril eh hindi ho yan sandata para maging matapang kayo. Pambihira, oo. Salamat po, Chairman.
Thank you, Senator uh, Robin Padilla. Uh, you have the floor, uh, Senator uh, Reb- Bong Revilla.
Actually, uh, Mister Chairman, uh, natanong na siguro yung lahat na dapat itanong sa kanila, pero siguro ang moral lesson dito eh lamig ng ulo, huwag tayong pabigla-bigla, lalo na kung may baril. It's not only uh, maging mga pulis din, di ba? Um, minsan, lalo kawawa ang sibilyan eh. Uh, eh, lalo na ngayon, maraming may baril din. Di pagka nagka-pormahan sa kalye, biglang bunutan na lang ng baril yan, di patayan tayo, nadamay na yung mga sibilyan na walang baril. So baka dumating tayo doon sa panahon na lahat ng mga baril natin na may lisensya ay makansela din. Kaya we should be careful.
Anong moral lesson sa'yo?
Opo, Your Honor.
Anong moral lesson sa'yo, Willie?
Ano po, ah, Your Honor, siguro yung dapat pinagpasensya ko na lang po yung ginawa sa akin at unang-una po, ayoko na po magbaril.
Ayan, very good. So, ikaw ba sa iyong pananaw, sa tingin mo ba dapat kang managot sa batas?
Ah, opo, may kasalanan po ako nagawa po. Inaamin ko po yun. Aminado po ako, Your Honor.
Well, siguro, yun nga. Moral lesson talaga, eh, wag tayong padalos-dalos, wag tayong pikon sa lansangan, lalo na pag traffic. Ah, ito'y magsilbing aral, katulad ng sinabi ni Senator Robin, no? Magsilbing aral sa lahat. Lalo na kung may baril ka, napakabilis damputin yung baril mo sa, ano, kasi iputok eh, no? Kasi sa amin sa Cavite, pagka binunot yung baril, pinuputok eh. Butin lang, di mo pinutok, no? <laughs> Sigurado. So, yun ang dapat na maging ah, leksyon sa lahat, ah, na sana'y maging mahinahon, malamig ang ulo, lalo-lalo pag may tapik na gano'n, ah, is- isa, ilang sampung hinga lang yan. Ah, ta- tatawarin ko na lang, di ba? Kaysa makulong ka.
Tama po kayo, Your Honor.
Ah, huwag, huwag ka na sumagot, baka ma- madagdagan pa yung, yung kaso mo.
Tama po kayo.
Eh. <laughs> Oh, sige, sige. Thank you, Mister Chairman.
Thank you, Senator Robin Revilla. Uh, Yung uh, the best uh, anger management is deep breathing. Ah. Ha. Tatlong deep breathing, wala na. Tapos na yung galit mo. Wala na. Hindi mo na nababatukan dapat yon. Imbis na bumaba ka sa kotse kaagad, doon ka, standby ka sa kotse. Ha. Ha. After ng tatlo, wala na. Hindi ka na bababa. Kasi bye-bye, bye-bye. Ganun ka na. But anyway, uh, Senator uh, uh, Attorney Victor Llamas, Juan Victor Llamas, you want to say something, sir?